Ayoko na sa asawa ko. Maganda pa naman pero hindi na siya sexy katulad dati. Nakakaumay na, seventeen years. Puro order pa online. Nakakasawa na.
Ano kayo, Mark? Naririnig mo ba yung sinasabi mo? Kala mo ang pogi-pogi mo. Kung ganyan yung mindset mo, di mo deserve na mahalin ng tunay. Sa pisikal na anyo ka lang nakabase, kawawa sa'yo. Ang tao ya, kumukupas ang ganda kasi umiidad. Pero ang kagandahan ng asal, hindi matatawaran yan. Isipin mo rin kung bakit gano'n na siya ngayon. seventeen years na pala kayo eh. Ang tagal na nun niya. Kalain mo yun, natiis ka ng ganun katagal. Buti nga hindi siya nagloko eh. Buti hindi niya naisip na unahin ang sarili niya. Bagkus, inuna niya kayo na pamilya niya. Kahit ang kapalit nun ay kagandahan niya. Ang sarili niyang pangarap at ambisyon. Ang dami niyang iniwan, no? Makasama ka lang at mabuo ang pamilya niyo. Ang dami niyang ginawa para tumagal kayo ng ganyan. Mahirap maging nanay ya, tandaan mo yan. Kaya mo bang manganak? Baka isang linggo ka lang sa gawaing bahay. Suko ka na. Baka puro ka sorry pag naranasan mo yung pagod niya. Wala nga silang sahod eh, walang bonus, pero todo sakripisyo sila para mabuo ang pamilya niyo. Kahit napapabayaan niya na ang sarili niya. Isipin mo yun niya, wag puro kasi sarili mo lang yung iniisip mo. I-appreciate mo yung mga ginagawa niya kasi mahal na mahal nila kayo. Puro negatibo kasi nakikita mo eh. Bakit? Kaya niya naman magpaganda, magpa-sexy. Pero hindi niya yan ginagawa kasi priority niya yung pamilya niyo. Tapos sasaktan mo lang, tapos lalaitin mo lang. Wala ka bang konsyensya? Grabe ka magsalita sa kanya. Sinabay mo pa talaga sa Mother's Day. Para saan pala yung sakripisyo niya? Para saan pala yung paghihirap niya? Sana lahat ng responsableng nanay nasa tamang tao, nasa tamang asawa. At sana mababait ang mga anak nila. Sus, ganyan kasi kayo, yung bago pa kayo, ang tatamis na salita nyo. Habang tumatagal, nagbabago kayo. Naghahanap na kayo ng mas better. Pero hindi nyo alam yung asawa nyo ang pinaka-the best. Kaya nyo nga siya pinili nung una eh. Ikaw ya, ayusin mo buhay mo ha. Kawawa yung asawa mo pag ganyan ka. Di niya deserve yung ganyang trato. I-appreciate mo siya at mahalin mo siya. Mag-sorry ka sa mga kasalanan mo. Gusto mo ba napapagalitan kita eh? Pakalagan mo yung asawa mo ha. Saludo sa lahat ng responsableng nanay. Happy Mother's Day po! Ayos!
Ayos!